Good morning ha iyo mga kapitya. Uh, may dalak isi-share na nga aga. Uh, diri akin mahilig hini nga sarapati. Pero humapon la kasi hiya didiha, magtagalog na la kita, magtagalog kay may magtagalog na la kit kay mayroong may dumapo sa amin na kalapati. Tapos di namin alam kung kanino to. Ngayon may nakita kaming post sa Facebook. Uh, ipa-share ko na lang din yung kuan, yung page nila na may nag-release ata ng uh, karira. May nag-release ng karira sa, baka dito sila sa Alin Calbayog, uh, Alin Northern Samar, baka na- nag-release papuntang uh, Laguna siguro. Kasi mayroon silang mga loop, parang loop ba? Kasi yung price nila, yan yung makikita nyo yung price. May malalaki yung premyo. So baka may nawawalan dyan, pakishare na lang po, baka may nawawalan ng uh, kalapati. Paki, pwede nyo po i-claim o kung gusto nyo ikuan, i- bitawan namin to rito sa bahay kung may mag-P M, paki-share po sa paki-share na lang po sa video kasi ayan oh, may mga kuan siya, may may mga tag, yan, may mga singsing siya na yung yung isa Iraq, itong green Iraq. Ayan. Pero may number siya. Kung kung kilala nyo, paki kung kilala nyo kung kaninong kalapati to, paki P M po sa akin yung kuan, yung kanyang uh, serial number para i-release namin to, para sigurado kami na kayo yung may-ari. Tapos ayan o, dalawa siya. Yung isa, ayan, ito yung isa. Dalawang singsing. Kasi mga mahal tong singsing na to, nasa abot daw ng mga tag one five daw. Tapos yung price nila dyan. So, pakishare po sa video kung baka may alam kayo na may nag-release ng uh, karira ng uh, kalapati mula dyan sa Northern Samar. Kasi ngayong naka- nakita ko yung post nila yan. Uh, last month lang, February twenty-eight. So, ngayon pa lang. Ngayon pa lang sila na, last week lang sila nagkuan. Kasi napadpad dito, ayan. So, nauubos na yung kuan namin, nauubos na yung tubong. Yung pagkain ng baboy. <laughs> Tinutubungan ko rito yung feeds ng baboy. <laughs> Kumakain naman siya. Tsaka, di, hindi ako mahilig nito, na kalapati. Yung mga gulay, mapipiyang ka. Ayan, ayan. Ito yung kulay niya, oh. Ito yung kulay. Kung sino yung may nakakaalam ng kalapati na to, ayan, paki-share po sa video para ma kuan po nila, malaman ng may-ari na yung hindi pa nakauwi yung kalapati nila dito sa bahay. Ayan mga kapitya, may da kuno nag-release hain sarapati ha Catbalogan ka kulop. Ang Catbalogan? Kakulop kuno ta San Domingo kuno Javier Leyte. So alayon na la kun hino bangin kilala niyo ang nag-release hin kalapati kaya di haamot kisar bangin ng pag-ihawon ngin mga one week la ihawon ito.
Hindi oras niya kumuha, bagat makausog pagod, lumupad. Hindi ko binitawan kasi may tali. Iwan ko kung sino yung nagtali nito. Kasi pag dapo dito sa bahay, mayroon na siyang tali. Ayan, yan, tali niya. So, delikado to, baka sangitin sa kuan, sa niyog, baka magapos, baka ma mabudbud, ah, hindi na maka dapo. Tatanggalin namin to para ma-release. Ayan po, paki-share po sa video. Thank you so much kung kanino to. Ay, ayaw, gahin, iras nga mananap ka bang kamapiayan. Malakas pa siya, malakas. So, gusto niya niyang umuwi sa kanilang bahay. I-release namin. Thank you so much. Paki-like and like po, tapos paki-share sa video kung mayroon kayong kilala na ganito. Thank you, thank you.